Bumagsak po yung tulay. Ito. Ano yun?
Dali, Dinky.
Ito, sir, ito pa lang muna ang nakikita natin, sir. Pero parang dalawa lang, sir.
Dalawang.
Dump truck, sir, kayo sasakyan nila. Tapos ano pa? Meron pa, sir, ito.
Cellphone, cellphone, Dinky. Your cellphone.
Isang truck lang? Isang dump truck, sir, dalawang kotse.
Isang dump truck.
Mga batang na ano, oh. Ito po yung kasalukuyang ano, oh. Dito po yung, grabe talaga. Isang dump truck at saka isang kotse po. Totally putol, oh. Yun yung parang sabitan ng ano. Ma'am, alis ka dyan, ma'am. Maipit ka dyan, ma'am. Tulay po dito sa Cabagan, going to Santa Maria. Dito po bumagsak sa may Cabagan. Ang isang ano niya, isang linya po niya, ayan oh. Hanggang isang pilote po yan. Grabe oh. Ayun, isang dump truck at saka isang kotse po.